Prince, ito na yung ano, almusal. Upo, upo muna ako, upo muna ako, upo muna ako. Oh, sige, mag-wait na. Mag-wait na. Oh, very good. Nag-wait na ng ano, kakain ng skyflakes. Almusal. Mag-wait muna. Ay, pambihira. Sabi mag-wait muna eh. Tingin ng mata. Tingin muna ng mata. Huy, bunso. Pambihira ka. Hmm? Yung Sandy ko na yan, oh. Si Sandy ko, halika didi. Sandy mabait. Mapag, mapag, si Sandy ano eh. Kung ang kumbaga sa tao, mapagpakumbaba si Sandy. Oh. Si Prince makulit palbasa, bata pa. Kasi si Sandy ko, ano na to eh. Senior dog na to eh. Kumbaga sa tao, ano na to eh. seventy years old na to si Sandy eh. No, di? Ito si Prince, pag sa tao na yung edad niya, ano na yan? Tito ko na yan si, San, eh, si Prince. Mag-wait. Nag-wait na? Hmm? Nag-wait na ba? Hmm, very good. Nag-wait na. Hans. Hans. <laughs> Ah. Sandy, Hans. Hans muna. Ah, very good. Si Prince naman nang aagaw, oh, yung kamay, oh. Kay Sandy to, eh. Eh, binigyan na kita, eh. Oh, talaga. Kailangan maliit lang kay Sandy kasi ayaw ni Sandy ng malaki. Wait. Hans. Hmm, dalawang hands pa talaga binigay niya. Sandy, wait. D. Wait. Sandy. D. Bunso. Wait. Hans. Mm. Hans. Di, tingin ang mata. Hindi sinabi mata. Mata, mata, mata. Ayun. Oh, mag-wait na lang, di. Oo, di, di, di. Sige na, di, di. Prin. Wait. Aamoy-amoy pa, oh. Naamoy niya yung ano ko. Prin. Wait. Hans.
B. Wait. Wait. <laughs> Galing mo. Tsaka ning galing galing niya. Tsaka.
Na nagsasabi na during the election period, bawal daw ang isang tao na gumawa ng acts of bullying o discrimination laban sa mga taong halimbawa may H I V. Bawal ang diskriminasyon laban sa kababaihan, laban din ang diskriminasyon sa mga P W D.
Mm.
Bawal din ang mga gender-based harassment o ang pambabastos dahil sa kasarian.
Wait. Wait. Wait.
Of course, bawal din
Hindi, Janji ko. Wait muna, Janji. Amuyin niya ko.
tulad nga ng bawal bastos
Kung meron daw akong ina- ibang hinawakang aso. Wait.
P W D law batas.
Wait na. Oh, very good. Mm, Sunday. April. So, wala na. Tapos na.
So, ginagawang mga